Dad?
Mars, may tik ka ba?
Ewan ko ba, Mars? Parang gusto kong bumalik dun sa kwarto eh. Hindi ako mapakali eh. Parang may tinatago sila sa atin. Ang sama ng kutob ko eh. Bumalik kaya tayo?
Thank you for throwing this stag party for me. At least nagkaroon tayo ng bonding. Inuman. No, pare, I don't even remember the last time, ah. Or the chance na nagkaroon tayo ng ganito, yung na nagkasama tayo at nagkainuman pa.
Meron naman. Di ba tatandaan? Yung nagsuntukan tayo, tapos kung <laughs> ano-ano, di ba?
Oo!
Oh, di ba? Meron naman eh.
Pare, baliw tayo nun eh. Bonding ba yon?
Honestly, I'm happy for you and Cess.
Talaga? Di ba masama loob mo?
Well, konti. <laughs> Joke lang. You know, I'm really glad na ikaw yung papangasawa niya. At hindi ibang tao. Dahil kapatid kita. Ikaw na bahala sa kanya. Congrats. You're the man, bro.
Thanks, Yuya. Don't worry, I'll take care of her.
Naalala mo yung sinugod natin, tapos ano nangyari sa atin? Napasama tayo, di ba?
Sa tingin mo, huwag na lang tayo bumalik.
Ayan ka na naman.
Bakit?
Nagpapaalala lang ako, no?
Gusto ko lang makasigurado na mali yung kutob ko.
Yan na yung sinabi mo eh.
Britney, sometimes I'm scared of you.
But all I really want is to hold you tight.
<laughs> Sandali.
Mars, uulitin ko, sure ka na ba?
Sure na sure na ako, Mars. Gusto ko makasiguro na wala talagang tinatago sa akin si Nick.
Sandali, nakikiliti ako. Sandali. Oh. Cess.
Nick?
Cess. Cess.
Dahil.